Isang magandang araw na naman sa ating lahat. Yan, update tayo sa ginagawang bangka. Pupuntahan natin ngayon. Tingnan natin kasi naglalagay na raw ng plywood. Andito na nga tayo sa gawa ng bangka at ito na nga ang sinasabi ko. May plywood na. Ayan po, oh. Kitang-kita naman nung nakaraan wala pang plywood. Ngayon may plywood na. Nagkakaitsura na oh. Ganda. Ayan na oh, talagang matyaga yung ating gumagawa. Solo pa yan. Solo-solo lang. Kuwan po pala, kapatid mo po yung sa bangkang lumubog.
Siya ang kapitan doon.
Siya po ang kapitan. Natagpuan sa Aurora.
Doon na hinila ng mga bangka.
Ay, ano po iniwan po nila?
Iniwan nila at malakas ng panahon eh.
Oo.
May bagyo ba ganun?
Saan po sila sumakay pa uwi?
Nadaanan sila ng Kadinahican yata.
Ah, nakisakay po.
Oo.
Ay, tinali lang po nila yun.
Paanod-anod yun sa laot.
Ah, pinabayaan talaga.
O, iniwan na lahat, hindi na kayang hilahin eh.
Bay, oo. Talaga lubog na. Ay, butas pala. Ay, ang hulihan, ano?
Oo.
Ayan, oh. Tiyagaan lang, oh. Pang ano po yun, ah?
Ano ito?
Oo.
Breakwater yan.
Ah, breakwater po.
Tinabas ko lang yan.
Ayan, oh. Oh, may plywood na. Suluhan lang, suluhan ng trabaho. Talagang palupitan talaga ng diskarte pag sulo, ano? Dale. Yari na. Kunting-kunti na lang to. Kunting iri na lang. Iyan, oh. Oh. Ganda. Tamang-tama lang ang taas, oh. Quality. Ilang plywood po ito?
Apat.
Apat na plywood. Apat na plywood. Quality.
Mahirap pagkakabit niya na walang katulong ano.
Aba, hihingi ako ng rescue dito kay Sergio pag ipipix na ito.
Oo. Ay, kaya pa lang ganayan gayan.
Susukat pa lang ito.
Sukat pa lang at magbabawas pa ng plywood ay.
Oo.
Pero ito na po ang taas na ito.
Babawasan pa yan.
Babawasan pa po. Hinati lang yung isa muna.
O, hinati ko. Ano yan, lalagyan ng paduyan niya.
Ay di bababa pa po ano.
Oo.
Paduyan. Dito ganito na talaga. Duduyan lang na ganyan ano. Iya ganda. Haba ano. Tama-tama ito. Ito na po yung ating update sa bangka. Oh. Ginagawa. Lapit na. Sukatan na ng plywood. Apat na plywood pala. Apat. Apat po, anim.
Apat to.
Apat lang.
Apat para sa gitna, di kabilaan. Ba ito, tatlo lang to, yung sa pangibabaw na pandagat. Tatlo lang to ito.
Tatlo po yung lahat na hanggang kabila na.
Tatlo yan.
Inilan mo po ang hati ng ganyan? Tatlo.
Binaas ko lang yung isang plywood.
Isang plywood.
Oo.
Tapos kalahati yun dito. Tcharan! Panlagay dito sa kabaak na to. May forma na. At talaga namang malupetang labanan. Tcharan! Update po ulit tayo pag buo na ang bangka. Pag nakasalpak na yung plywood. Bye-bye!